Pinakaba ni Tanggol ang karamihan na sa pagkaakala ng mga ito na itong si Tanggol ay natuluyan. Ngunit itong si Olivia, hindi nito matanggap na ang kanyang anak na puruhan imbis si Tanggol sana ang mapuruhan. Samantala sa kabilang banda, lalabas na si Tinding sa kanyang lungga matapos din itong nalaman na sa gitna ng rally ni Tanggol ay pinagtangkaan ang buhay nito ng pamilya Guerrero. Batid naman ni Tinding, mas lalong lalala pa ang away ng mga Montenegro at Guerrero. Wika ni Tinding, sa girian ng dalawang pamilya, maaring ito umano ang maging dahilan para umano maglapit itong si Marites at Gustavo, lalo na't itong si Marites ay nasa poder ni Ramon. Samantala, tilang kailangan ng magtago ni Lucio, ngayong tukoy na nila Inting kung sino ang nagpasabog ng bombe. At dahil maraming tama itong si Tanggol, nag-agaw buhay ito at kinabahan naman itong si Ramon. Halos nagwawala itong si Ramon dahil hindi siya makapasok sa hospital tingnan ang kanyang anak dahil siya ay nagtatago din sa mga parak. Pinakilos ni Ramon itong si General. Pinapahanap nito ang grupong Red Phoenix sa lalong madaling panahon. Pagbabayaran umano ng mga ito ang buhay na damay dahil sa kanilang kagagawan. Ngunit sinabi naman ni Inting, alam na nila kung paano nila mahuli kaagad ang grupong Red Phoenix sa pamagitan umano ni Santino. Bagay na sinang-ayunan naman ito ni Ramon, ngunit itong si Marites ay humarang din dahil ayaw din niyang mapahamak ang kanyang isang anak. Ngunit sinagot naman ni Ramon itong si Marites, maaring makaligtas man umano itong si Santino sa kanyang mga kamay, pero sa batas ay hindi na umano ito makakaligtas, gayong marami umanong taong nadadamay sa pinagagawa ng mga ito. Depensa naman ni Marites, maaring nagawa lamang umano ito ni Santino dahil sa panlalason umano ni Rigor. Ang buong akala ni Ramon na wala man ang anak ni Olivia, ganun din itong si Tanggol sa kanya, pero sa kabutihang palad si Tanggol ay malaking buhay.